Yo mga kachan, ayan o. Nagmamanual threading tayo ngayon. Ayan. Minamanual natin, magpapalit tayo ng ano. Magre-relocate tayo ng sprinkler. Ganyan lang yung pagmamanual, mag-thread.
Yo mga kachan, yan. Diyan na nga ay nagtitrade na tayo, nag-actual na tayo ng pagtataraha ng ano natin, ng niple. Yan, nilagyan ko na nga yan ng mantika, pampadulas mga kachan. Yan, huwag tayong makakalimot maglalagay ng mantika mga kachan dyan pagka nagtataraha tayo. Kasi yan yung nagpapadulas tsaka nagpapaano, nagpapa ano sa ngipin ng ating pangtaraha para hindi mabungal, no? Ngayon yung mga kachan, yan, kailangan may balde ka dyan, yun, yung balde na sahod para yung pinagkainan ng taraha natin hindi siya magkakalat. Yan mga kachan. Kasi yung ano, yung thread, thread na pinagkainan ng pinagtarahaan natin, matalas yan, nakakasugat yan mga kachan. Yun. Tsaka pag nagta-thread kayo, lagi nyong, lagi kayo magsusuot ng gloves. Yan. For safety sa kamay natin. Ganyan lang yung pagtataraha ng mano-mano lang yung ginagawa ko ngayon mga kachan. Kasi yan yung ano natin, isa, isa lang naman yung tataraha natin. Sa standard mga kachan ng pagtataraha, laging pito, pito lang ang ikot niyan. Media, three fourth, uno, yan yung mga ano. Dahil kapag ka sobra, maaring hihigpit, hihigpitan mo siya, bubutasin yung ano kasi patuloy siyang papasok sa fittings. Sobra-sobra mo siyang anuhin, titridan. Pagka, sin-, pagka hinigpitan mo ngayon, papasok ng papasok yun. Bubutasin yung nipple mo gaya ng elbow. Yan. Kaya kailangan lagi ka lang ano, standard, pitong ikot. O ngayon, pagka kapusin ka naman, no? Pagka apat na, apat na thread, apat na ikot, wala, nasa labi lang yan. Prone yan sa leak. At saka pagka nagkaroon ng mataas na pressure, eh, tutulak lang yan. Kaya karamihan sa mga kapos yung pag-, pagtataraha, yan yung mga bumibigay kapag ka yung malakas na yung pressure. Yan. Ngayon naman, kung talagang na ano no, napit mo yung talagang sakto na standard na ikot sa nipple na taraha mo, papasok doon sa nipple, pasok siya doon sa coupling or elbow dyan sa fittings natin.
Hindi niya bubutasin yung elbow at magpipit pa siya. Talagang fit na fit yung ano niya, kahit mata, kahit ilang pressure yan, three hundred P S I yan, hindi niyan, hindi niyan itutulak kasi fit na fit yung ano, yung nipple to fittings. Basta lagi lang tayong standard mga katsan. Yan, kita nyo yung ginagawa ko yan, no? Mano-mano lang akong nagpapiping, ay nagtataraha. Tapos sisilipin nyo yan, aalisin nyo yung pinagkainan, aalisin-alisin nyo yan mga katsan. Kasi kung hindi nyo yan aalisin, masisira yung thread nyo. Tapos bubungiin pa yung, pang, yung ngipin ng pangtarahan nyo. Maging mano-mano man yan o ano, yung machine, kailangan nyo aalisin yung ano, yung pinagkainan ng ngipin ng taraha. Huwag niyo yung kakalimutan mga katsan, lagi nyo aalisin yun. Dahil kapag di nyo inaalis yun, sisirain niya yung ngipin ng pangtaraha nyo. Ayun, tapos na nga ako dyan, no, mga katsan, nilapag ko na doon. Yan, no, mayroon akong gloves. Lagi nyong, ano, huwag kayong gagawa ng wala kayong gloves kasi matatalas yung ano niyan, yung bakal, yung G I na pinagkakainan niya, na nakakasugat yan. Yan, no, sinampol ko na nga, eh, pinasok ko na dun yung fittings, ganyan. Yan, sinasampol ko yan para ano, higpitan mo, parang swak na swak. Dahil pagka nandun ka na sa actual, kinabit mo na yan, at least pumapasok talaga siya ng pasok na pasok. Kasi pag di mo yan inanuhan ng mga sample na ganyan na oras ng pagkabit nyo, actual na kayo, nagkakabit na kayo doon sa mismong site na gagawin nyo, project nyo, hindi pala pumapasok, di babalik na naman kayo. Buti kung meron kayong grinder, kasi pwede nyo yung grinderin pa, ano, paikot yung dulo para pumasok. Ganyan. Ganyan, no? Hinihigpit yung ano, yung tawag natin diyang gato. Tapos yung pipe holder. Na, ayan yung ano natin, pagtataraha. Ganyan. Pakita ko sa inyo malapitan, no? Ganyan. Ayan, no? Yun mga katsan. Yan. Makikita nyo ngayon yan, no? Ganyan yan. Ayan. Isasampul lang yan. Tapos hihigpitan. Ayun. Pag po swak na, yun. Ready for ano na siya. Lagyan nyo siya ng pintura na red oxide. Yung pintura naman, yung purpose doon, para hindi kakalawangin yung pinagtarahaan yan. Yun ang purpose doon. At saka marami siyang purpose mga katsan dahil isa rin siya nagpapapitid doon sa ano natin, Teflon. Okay mga katsan.